Tignan nyo guys yung asawa ko kasi sobrang disappointed. Tignan nyo itsura. <laughs> Itsura ng natalo. <laughs> Sige, scratch pa more. <laughs> Are you crying there? You lose 26,000? Ah, 28,000. So, update guys, 28 pala lahat ng natalo sa amin. <laughs> 15 today, 13,000 kahapon. So, 28,000 NT dollar yung winaldas niya. <laughs> Kaya nagkakaganyan siya. <laughs> Pangarap mong manalo. <laughs> Pero natalo ka. Oh, dyan, magkulong ka dyan, ha? <laughs> Scratch pa more, honey. <laughs> You still want to buy? You still want? <laughs> Nag-give up na siya, guys. <laughs> Olats na olats na tayo na. Asawa ko. Nagtapon ka ng 28,000. Magkano yun sa peso? Guys, nasa ano na yun? 48,000 <laughs> sa peso. Diyos mio Marimar, depende pa sa palitan. Kung binigay mo na lang sa akin yun, oh, edi, nakabili pa ako ng gold. <laughs> Ayun guys, ang lungkot ng asawa ko.